Hello mga lods, good morning. For this video, may konting tips ako sa inyo tungkol sa carbon brush ng Barina. Magpapalit tayo ng carbon brush nito. Ang problema ng carbon brush natin, malaki. Ito yung original para dito, ayan. Diba sakto lang? Tapos ito yung ipapalit natin, medyo malaki. Ayan. Gagawin natin, lilihain lang natin para pumasok ng ganito. Ayan. Ayan. May konting liha pa yan, ayan. Tapos, yung pinaka ano niya, head, babawasan natin dito para kumasya doon sa loob. Okay, start na tayo. Eto na nga guys. Guys, guys. Lihain lang natin pa ganyan. Ha. Ayan. Liha ng liha hanggang pumantay siya. Hanggang mabawasan siya. Lihain lang natin. Eto na nga guys, isusok natin. Ayan, pasok na. Ito na lang ang problema natin kung paano papasok yan. Yan. Ang gawin natin, babawasan natin ng konti dito. Bawasan lang natin ng kapirasong kapiraso para pumasok yan. Ayan o. Kailangan nakasabit, nakasayad siya dyan. Ayan. Okay. Eto na nga guys, testingin natin. Ayan. Good job. Thank you for watching.